Ito mga kagimat, kahoy naging bato, kang kastigador to mga kagimat. Si kastigador kasi mga kagimat, mahilig ng mga mutya. Palagi siyang nangangastigo, yung mga mga engkanto, masamang spirito, hin, uh, pag para hindi niya patayin, nanghihingi siya ng mga mutya.
Isong may
So isa ito sa ano niya, uh, nakuha.
Gamit niya.
Uh, balik kapalit para hindi patayin ni, ni kastigador yung mga masamang espiritu, nilagay sa altar niya.
Sinong may gusto niyan?
Nakita lang to sa altar niya mga kagimat. Kahoy ito naging bato. Makita mo yung grano.
Sabi ito yan.
Mm.
Yan.
Oh, kita mo yung grano mga kagimat. Sa English nito mga kagimat, petrified wood. Hindi masyadong halata dito sa video, pero sa personal, makikita talaga yung kahoy na ano niya, grano. Meron talaga mga grano. Kahoy talaga siya. Petrified wood ang tawag nito mga kagimat. Kahoy naging bato. Ito ano to bro? Ano to, Commander?
Pampaswerte yan.
Pampaswerte? May mga orasyon, mga anong anong sangkap, mga klase-klase sangkap?
Mga halamang gamot, uh, pangamay, uh, bulak ng tanglad, bulak ng kawayan, lahat.
Alam mga ah, mga mga
May mga mga orchids nga galing pa sa bundok na yung
lahat kumpleto. Mga bundok. Mabango na maraming mga paru-paro, mga ano na lumalapit sa mga bulaklak.
tapos may bulak dyan na ano, mabango, daming mga amigas.
Ah, grabe.
Langgam!
Mm, langgam.
Alanggam, mga langgam. Alanggam kasi sa amin is ibo, ay si ibon sa inyo. So yung ano naman sa Bisaya, limigas
Sa Bisaya, lamigas.
Pwede kayong kumuha kung gusto nyo yan.
yung yung langgam.
Contact nyo si Pharaon, si Commander.
Oh. Ito pareho lang to sila.
Oh, pareho.
Grabe ba? Pang pangamay mga kagimat.
Yung mga may negosyo dyan.
Pangnegosyo to. Pangnegosyo, pakipagkaibigan. Kung meron kang mga ano transaksyon, ito, ito ang dala.
Yung mga ano, yung walang mga nobya, nobyo, pwede yan.
Mga pasyente dyan, magpagilit.
Hmm. Pasyente. Magamit mo to para tong amigos. Ito ano to, ano to, ano to?
Kong, kasi pagsigyan eh. Pag-astral mo.
Pag-check mo sa ano third eye mo, anong anong dala nito? Ha? Yung chinek mo.
Kabal at saka kwan. Hmm. Ano kung hmm, kabal.
Para sa kabal.
Kabal daw to mga kagimat.
Pwede din tagusan, tagusan.
Lutang.
Ito mga kagimat, lumulutang to sa tubig. Bato talaga siya, bato talaga siya. Pero lumulutang siya sa tubig. Maraming mga ganito yung mga antingeros ang ginagawa, inalagay nila.
Tapol, tapol na kwan, lumulutang bato.
Mm.
Para lang yung plastic.
Lumulutang.
Hmm. Tapol yan.
Para siyang plastic pero bato siya, matigas oh.
Pwede sangkap.
Mm.
Lumulutang mga kaagimat. Yan ang hinahanap ng marami. Yan yung hinahanap nila na, na bato lumulutang sa tubig. Yung mga ano, ginagawa yan sangkap.
Lilitaw ang mangkukulam nito.
Ha?
Pag nasa ano mo to, yung mangkukulam na mahilig magtago, lilitaw yan dahil sa bato na to.
Oh. Oh. Litaw. Ah, merong ritual, eh, merong pamamaraan, merong sikreto para kahit
O merong maparaan o may orasyon ka at nito, lilitaw yung mangkukulam kahit gaano pa sila kagaling magtago.
oh. Oh, ka, pa, pareho din yan sa mga mang-ipit ka, manggamot ka, gamit din yan. Depensa din yan physical. Mga kaagimat, ito yung horseshoe mga kaagimat, sapatos ng kabayo. Um, yung mga feng shui nito mga kaagimat, ginagamit nila ito, nilagay sa ilang pintuan. Example, yung yan yung pintuan, nilagay lang diyan sa labas sa pintuan. Nakadikit sa pinto. Para yung swerte, lalapit sa'yo. Importante ito mga kaagimat, yung mga may negosyo, meron kang mga tindahan, meron kang mga transaksyon, gamit na gamit mo to mga kaagimat. Tapos, ang mga maganda nito, uh, yung kabayo, symbol kasi yan sa mga feng shui, di ba? Yung makita mo mga kaagimat, yung mga kabayo, nilagdan mga sa mga dingding, nilagay nila mga paintings, mga decoration, kasi pampaswerte siya. Nag-a-attract siya ng good energy. Matagal na matagal na to mga kaagimat, gamit pa to sa lulo niya na nilagay siya ng pinto. Hanggang sa nasira na yung pinto, nakuha pa niya. Kasi matagal na to mga kaagimat. Eh. Importante to mga kaagimat. Kung meron kayo nito, gamitin nyo na. Para swertihin kayo. Pero kung wala kang negosyo mga kaagimat, wala kang gagawin, wala kang panghanap buhay, kahit meron ka nito, wala pa rin swerte na darating sa buhay mo. Kasi wala kang ginagawa, tamad ka. Kailangan mo ring magsikap para para gagabay ang swerte sa'yo. Tapos magdasal, manalangin sa Diyos araw-araw. Mga kaagimat, sa mundo ng kababalaghan at hiwaga, ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.